Kung hindi naman po pwedeng cash, meron naman din po ako matatawag na barangay tanod po.
Puta naman, kuya. Sana mo, pera ko.
Ma'am, tatawag na po ba ako ng barangay?
Tingnan ko muna.
Ba't ka ba nagmamadali, kuya?
Ano ba? Ano na tayo? Check out na tayo.
Anong check out? Sabi mo, mamaya pa tayo aalis.
Check out na tayo. Teka lang ganito. Hintayin mo muna ako.
Bakit kita aantayin?
Hintayin mo muna ako dito. Boss, ano ang tawag dito? Mag-check out na rin kasi kami. Dito ka na lang muna kasi papasok ko yung mga gamit, ha?
Yes po, hello po.
Ano papasok mo mga gamit? At ikaw nag-aya sa akin dito.
Papasok ko yung mga gamit natin.
Sabi ko magbakasyon lang tayo. Gusto ko lang mag-beach. Parang iba na naman tong inaano mo sa akin. Sinasabi ko sa'yo, ah.
Magtiwala ka sa akin. Wala ka bang tiwala sa akin?
Wala na talaga. Ubos ang tiwala ko sa'yo.
Ngayon magtiwala ka sa akin, ha? Boss, ano tawag dito? Kayo na po muna bahala sa kapatid ko.
Okay.
Bilisan mo!
Okay, ilalagay ko lang yung gamit, ha?
Ang tagal-tagal mo. Mamaya na pagduling sa labas.
<laughs> No, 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 no.
Sige, ha?
Hello po. Good afternoon po.
Good afternoon po. Antayin ko lang po yung kuya ko.
Ayan. Sige po.
10 years later.
Ang tagal naman ni kuya. Kanina pa eh.
Ayan, so ma'am, hello po. Good afternoon po. Bali, ito po yung bill po nila na 120,000 po.
Nila? Bakit 120?
Yan po kasi yung naiwan po ngayon na
No, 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 no.
Kasama yung mga lechon, pagkain, lahat?
bill. Yes po.
Bakit ang laki na naman? Magkano lang naman yung lechon? Ano naman to si kuya? Ito na naman. Sabi ko na nga ba eh.
Ayan ma'am, kaya naging 120,000 kasi po pinareserve po ni Boss GK po ang buong resort po ng Sulok Beach Resort po.
Ano naman kuya na naman? Ano, tipakulong naman oh. So kukunin mo na rin 20.
Pwede naman po tayong cash, ma'am.
Cash?
Opo. Kung hindi naman po pwedeng cash, meron naman din po ako matatawag na barangay tanod.
Hindi, bayaran ko na. Ito, may ano dito, ayan oh. Ayan.
Sorry ma'am, yung card po natin not available po eh.
Ay, sarili ko na lang. Oh.
Ayan, so yung video po natin is not available. Thank you po.
Puta naman, kuya. Sana mo, pera ko.
Ma'am, tatawag na po ba ako ng barangay para...
Ay, hindi, kunin ko yung wallet ko sa sasakyan. Saglit lang.
Ay, hindi po ma'am. Mga ganyan po yung mga modus po ngayon, ma'am eh.
Hindi, saglit lang. Andun lang. Kunin ko lang ha.
Sige ma'am, at meron naman din po kami telephone dito.
Okay.
Malapit lang naman po yung barangay tanod.
Okay, sige po. Wait lang po ah. Saglit lang.
No, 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 no.
Ma'am, ma'am, sandali po. Ma'am?
Ito na, ito na. Kinuha ko lang. Kalma mo. Ayan. Wala naman akong pera.
Ma'am, ang ganda naman po ng bag nyo, Louis Vuitton.
Ah, bukro. Itong bag na to kasing halos kapresyo ng bill namin dito.
Kaso ma'am, hindi po kami tumatanggap ng item.
Ay, hindi, hindi, hindi. Babayaran kitang buo. Ito, totoo.
Ah, sige po.
Oh, ayan.
Thank you po.
Ayan.
Madali naman po pala kayong kausap na.
Wala na naman akong pera. Ano, 120. Tangina na nauwi ko. Inang yan. Kahit gasolina, hindi aabot yung ito eh.
Ang hirap talaga kasama nung ano, nung panot na yun. Buwisit talaga to si kuya eh.